Okay, so maraming tao ang di mag-a-agree sa akin dito, pero sa katotohanan ay may mga bagay na di mo naman talaga kailangan upang maging successful sa buhay. Alam ko ito from personal experience. Maraming aspeto sa ating buhay at tagumpay ang magkakaiba sa bawat tao at may mga bagay na maaaring hindi mo naman talaga kailangan para maging matagumpay. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bagay na di mo naman talaga kailangan upang maging successful sa buhay. Una, ang approval ng iba. Sasabihin ko na agad ito. Di mo kailangan ng approval galing sa ibang tao. Hindi ito ang sukatan ng tagumpay sa buhay. Ang personal na tagumpay ay mas nakaugat sa sariling layunin, purpose sa buhay, at kakayahan na ipagpatuloy ang iyong nasimulan at hindi ang approval ng iba. Ang bawat isa sa atin ay magkakaiba ang pangarap at direksyon sa buhay. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa nakakapinsalang pressure ng pangangailangan sa patuloy na pag-aproba ng ibang tao, mas mahahanap natin ang tunay na kahulugan ng tagumpay sa ating sarili, mula sa ating sariling pagsisikap at journey sa buhay. Ang tunay na tagumpay ay mas matatamo kapag tinuklas natin ang sarili nating mga pangarap at sinunod natin ang ating mga sariling prinsipyo at itinaguyod ang ating sarili sa kahulugan ng pagiging matagumpay sa buhay na ito, na hindi mo nangangailangan ng patuloy na approval galing sa ibang tao. Ang pangalawa, college degree. Disclaimer muna tayo, di ko naman sinabi na huwag kayong magtapos ng pag-aaral at habang kaya pa at may pagkakataon, importante pa rin na nakatapos kayo ng pag-aaral. Yun nga lang, di naman ito ang pwedeng maging sukatan lang ng ating tagumpay. Maraming sikat na personalidad at negosyante ang nagtagumpay sa buhay nang hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Sa halip, naglaan sila ng panahon para mag-self-educate, matuto ng skills at personal improvement. Ang pagiging creative, magkaroon ng determinasyon at matuto mula sa mga karanasan ay mahalaga rin para sa landas ng iyong tagumpay. Ang mga negosyo at mga bagong technology ngayon ay nagbibigay daan sa mas maraming oportunidad para sa mga nag-aambisyon na magsikap at magkaroon ng sariling edukasyon. Ang ibig ko lang naman sabihin na ang tagumpay ay hindi eksklusibo lamang sa mga nakatapos lamang ng tradisyonal na edukasyon. Sa halip, maaaring mahanap ang tagumpay sa iba't ibang paraan. Ang pangatlo, mataas na I Q. Madalas nating marinig yung kapag matalino ka ay magiging successful ka sa buhay. Although malaking tulong nga ang pagiging matalino o may mataas na I Q, pero maraming tao ang may mataas na I Q ngunit hindi naman nagtatagumpay sa kanilang mga personal na layunin. Habang meron naman ang hindi mataas ang I Q pero nagtatagumpay dahil na rin sa kanilang determinasyon, pagtsatsaga, diskarte, galing sa pakikipag-communicate sa ibang tao, at yung mga taong nagte-take action sa kanilang ideas. Ang tagumpay ay nakaugat din sa kombinasyon ng common sense, creativity, emotional intelligence at social skills. Tandaan na ang pagbuo ng isang successful na negosyo ay hindi dahil sa matalino ka, kundi ang pagiging matatag sa likod ng mga pagsubok.
Ang pang-apat ay maraming kaibigan. Kahit gaano pa kadami ang kaibigan mo, walang silbi yan kung di naman totoo at nandyan lang kapag may kailangan sa'yo. Ang tagumpay sa buhay ay hindi nakadepende sa dami ng kaibigan. Sa halip, ito ay sa malalim at makabuluhang relasyon na nagsisilbing suporta sa iyo kaysa naman marami kang kaibigan ngunit di naman totoo. Mas mabuting mag-focus sa iilang tao lamang na nagbibigay sa iyo ng tunay na suporta, inspirasyon at pag-uunawa sa iyong buhay. Minsan, ang sobrang daming kaibigan ay maaaring maging sanhi ng distraction at pagkalat ng iyong oras sa iba't ibang direksyon. Kailangan mo ng mga tunay na kaibigan, ng mga tunay na kaibigan na magsasabi sa iyo ng totoo at mananatili sa iyong tabi kahit anuman ang pagkakamali mo at kabiguan sa buhay. Tandaan na hindi ito sa dami ng kaibigan, ito ay tungkol sa kalidad o sa quality ng taong makakasama mo. Ang panglima, supportive na magulang. Hindi mo kailangan magkaroon ng supportive na magulang para maging matagumpay sa buhay. Although ang suporta mula sa magulang ay maaari magbigay sa iyo ng motivation at inspirasyon, ngunit maraming tao ang nagtatagumpay sa kabila ng kakulangan nito. May ilan na nagtatagumpay sa kabila ng pagsubok at kakulangan ng suporta ng pamilya, at sila ay nagiging matagumpay sa pamamagitan ng sariling pagsusumikap. Ang pagiging matagumpay sa buhay ay maaaring makamit sa iba't ibang paraan, at ang pagkakaroon ng suporta mula sa iyong magulang ay isang aspeto lamang dito. Tandaan na ang success ay di tungkol sa kamay na gumagabay sa iyo, kundi sa pakpak na binuo mo para sa sarili mo. Ang di pagsuporta sa iyo ng iyong mga magulang ay di ibig sabihin na isang stop sign. Siguro di lang talaga nila alam ang gagawin sa iyo o may iba silang plano. But in the end of the day, buhay mo yan at pwede mong gawin kung ano ang gusto mo. Ang pang-anim ay maraming pera. For sure maraming magagalit sa akin dito. Pero although ang pagkakaroon ng maraming pera ay makakatulong sa'yo para mapabilis ang pagbuo mo ng mga plano mo sa buhay, ngunit di mo naman talaga kailangan maging sobrang yaman upang magtagumpay ngayon. Kailangan mo ba magkaroon ng disenteng trabaho na magbibigay sa'yo ng kakayahan na alagaan at pakainin ang iyong sarili? Oo naman, kailangan mo yon. Pero ang tagumpay sa buhay ay hindi laging nakasalalay sa dami ng pera na nasa iyong bank account. Ang kahulugan ng tagumpay ay magkakaiba sa bawat isa sa atin. Ito ay maaaring nasusukat sa pamamagitan ng iba't ibang aspeto tulad ng personal happiness, pag-unlad sa propesyon o career, at sa masayang relasyon. Ang kahalagahan ng mga bagay tulad ng dedikasyon at pagkakaroon ng malasakit sa iba ay minsan mas higit pang mahalaga kaysa sa material na yaman. Pero syempre, mas okay pa rin yung marami kang pera. Ang pangpito ay ang timing. Yung paghihintay sa tamang oras ay isang ilusyon lang. Tandaan, the best time to start is yesterday and the next best time is today. Ang pagtatagumpay sa buhay ay hindi lamang nakasalalay sa tamang oras o timing. Sa halip na hintayin ang tamang panahon, mahalaga na simulan kung ano ang nasa isip mo ngayon at ang ibang kailangan mo ay matututunan mo lang along the way. Sa bawat yugto ng buhay natin ay maaari magkaroon ng mga hadlang at pagsubok. Ngunit ang mahalaga ay ang kakayahan na pagtuunan nito ng pansin at lakas ng loob na harapin.
Ang pagiging handa na umaksyon at magbago kahit na anong oras ito mangyari ay mas naglalayong magbigay ng daan sa tagumpay kaysa naman sa paghihintay ng tamang pagkakataon. Tandaan na ang tagumpay ay isang proseso na nangangailangan ng diskarte, lakas ng loob at pag-aksyon sa mga bagay na nasa isip mo at hindi lamang sa paghihintay ng tamang oras. Ang pangwalo ay ang bagong idea. Yung idea mo ay di naman dapat malupit at bago para maging successful sa buhay. Pwede maging isang itong improvement sa isang existing idea. Ito ay tungkol sa pag-take ng action at yung value na kayang i-provide ng idea mo. Lahat tayo ay may idea. Kahit kumausap ka lang ng ilang tao sa daan, ay bibigyan ka niya ng isa o dalawang idea na may potensyal na maging successful, pero nakadepende lahat pa rin ito sa execution. Ang pangsyam ay complete plan. Ang pagkakaroon ng isang kompletong plano ay maaari maging sagabal sa iyo sa halip na makatulong ito. Ang pagsunod sa plano na ginawa mo ay pwedeng humadlang sa iyo sa iba't ibang pagkakataon na maaaring dumating sa iyong buhay sa hinaharap. May mga opportunity kasi na minsan lang talaga darating sa iyo at hindi na magbubukas uli ang bagong opportunity na ito. Tandaan mo na hindi mo alam kung sino ang makikilala mo at saan ka mapupunta pagkalipas ng isa o dalawang taon mula ngayon. Kaya subukan mong ituring ang bawat araw bilang isang bagong pagkakataon sa halip na isarado mo ang iyong sarili mula sa mga opportunity na darating. Huwag mong iwasan ang mga opportunity na ito dahil lang sa masyado mong sinusunod yung complete plan mo. So ayan, ayun ang mga bagay para sa akin na di mo kailangan para maging successful sa buhay. Ikaw ba, ano ang mga bagay na tingin mo na kulang sa buhay mo kaya di ka nagiging successful? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.